Nagugutom ako. Masarap siguro magpares ngayon. Tara! So today guys, another vlog for another video. And panibagong food review na naman ang ating gagawin. And today, naisipan kong mag-review ng tatlong klaseng pares. And i-rate natin kung sino yung may pinakamasarap. And tara, umpisa na natin. Let's go!
Unang stop natin is dito sa may Chooks. Dito lang to sa may Mangaldan. Nag-order na ako, medyo naguguluhan pa ako dito sa nangyayari kasi nahihiya akong mag-video-video. Pero kaya natin to. So ayun, dumating na yung order natin. Diyan, oh, napaka-solid niyan boy. Yung laman talaga. Yung taba. Kompleto din yung condiments nila dito. Meron ding garlic, only garlic. Meron ding kalamansi, merong onion leaves, kompleto sila dito. Kaya naman, yan, lagay lang tayo ng lagay. And ayun, ang masasabi ko dito sa pares na to is masarap yung sabaw, medyo thick yung sabaw. And then yung rice, malambot. Pwedeng pwede mo rin kontrolin yung angkop sa panlasa mo gamit yung mga condiments. Pero kahit wala yung mga yon, napaka-solid nito. Saktong-sakto siya sa akin. Nagdagdag lang talaga ako para may extra flavor lang siya. And mahilig lang talaga ako sa garlic tapos onion leaves. Kaya yun. Next up. And ayun, dito naman tayo sa may AK's, Mami Goto, and Pares. And ayan, sinaserve na ni Kuya yung order ko. Ayan, sobrang init ng sabaw na yan. Kaya napaka-solid niyan. Dinagdagan niya din ng kung ano-ano. May kalamansi, merong garlic. Pero sila yung nilalagay ng garlic. Pero wala silang onion leaves. Ganyan lang siya, plain lang siya. Supposed to be meron talaga yan. Ewan ko bakit ngayong araw na to, kung kailan ako pumunta dyan is walang onion leaves. Kaya tikiman na. Masasabi ko sa pares na to is yung sabaw niya thick talaga. Halos lahat ng mga nalasahan kong pares halos same lang. Pero may ano talaga, mayroon talagang extra flavor pagdating sa mga ganitong ano. Naglagay din ako ng kalamansi para meron ding kick, meron ding acidity kahit papaano. Masarap yung pares dito eh. Yung sabaw, yung karne, sobrang lutong kasi lechon yung binili ko. And ayun, napalas bite pa nga tayo.
And lastly, ang huling pinagparesa natin is dito naman to sa may San Carlos. And ayan, hinahango na ni Kuya yung aking order. Nag-ano pa siya, meticuloso pa siya sa pagpili kasi sabi ko, i-video ko siya. <laughs> Kaya medyo nahihiya siya. Ako rin naman, nahihiya ako. Pero all goods tayo, ganyan lang. Plain lang yung style ng pares nila. Walang masyadong eche-boriche yung... And masasabi ko dito is, yung flavor ng pares nila is parang under season. Kaya nagdagdag ako ng mga condiments dyan para naman mahabol yung swak sa panlasa ko. Yung onion leaves nila dito is medyo tuyo na rin. Pero lasang onion leaves pa naman. Kinaganda dito yung karne kahit maliliit yung hiwa. Malambot siya. And ayan, kain tayo. So yun guys, thank you sa panonood. And siguro hindi pa ito yung last na food review ko. Marami pang susunod food review. Kaya naman mag-subscribe kayo and like. And ang masabi kong winner for this video is yung sa Chooks. Masarap talaga yung ano nila doon, yung sabaw, yung karne. Swak na swak talaga sa panlasa ko. Meron ding garlic, maraming garlic, meron ding onion leaves, kalamansi. Yung condiments talaga nasa harap mo lang. Ikaw na maglalagay kung ano yung swak sa panlasa mo. So yun guys, thank you sa panonood and peace yo.